Welcome back po ulit sa aking channel. So, ito yung mga bugis ko sa labas ng bahay. Sa labas ng bakod. Ayan. Diyan namin siya tinanim. Ayan, ang lago-lago na niya. Pinapalago talaga namin yan dyan. Ang dami-dami niyang bulaklak kasi simula um, seven A M hanggang four P M talagang tutok siya dyan sa araw. So, variety nito, lime white. Itong neon pink, hindi ko alam kung anong variety siya. Free ko lang yan eh. Tinanim namin dyan. At ito talaga yung gagawin ko. Yan, magtatanggal ako nitong mga pinagbulaklakan yan. Kasi nagpapanibagong bulaklak na naman tong aking Nescafe. Ayan, napapangitan ako tingnan na may mga parang toothpick-toothpick dyan. So, tatanggalin ko muna itong mga to. Actually, marami pa yung, anong tawag dito? Marami pa yung mga ganyan na tatanggalin. Kasi nga, nung nakaraan, ang dami nilang bulaklak. So, hindi lang tong Nescafe ang tatanggalan. Pero ito lang yung ipapakita ko kasi nga, ito yung may mga pinakamalalaking stick na yan, yung mga pinagbulaklakan na yan. Ayan, ang dami, oh. Ayan, guguntingin ko lang yan dyan. Para gumanda naman tsaka makabuelo yung mga panibagong flowers ng ating Nescafe. Ayan. Ang dami, diba? Lalo yung brisa, napakaraming tatanggalan ng ganyan. Dami pa naman bulaklak nung, nung nakaraan. Tanggal-tanggal. May mga tumutubo na namang gabi dito. Ayan. Maingay na naman ang manok. Sumasabay talaga sila pag nagsasalita ako. Tumitilaok din sila. Ayan, meron ako ditong sili. Ayan, namatay na. Kasi nga hindi ganong nadidilig. Hindi niya kinaya yung powers ng mga bougainvillea. Tanggalin ko na. At ito yung aking guambil. Favorite ko yan kasi kahit ordinary, napakarami niyang magbulaklak. At ito yung ginrap ko. Hindi ko alam ano ba to. Chili white yata. Ayan o, nasa dulo lang yung kanyang flowers. Pero madami. Ang cute. Nakakaskade siya. Tapos orange. Siguro chili orange to. Ayan o, kasi parehas sila halos ng dahon. Parehas din sila ng bracts. Magkaiba lang ng kulay. Ayan. Ang ganda niya, oh. Tingnan niyo to, oh. Ayan, oh, orange na orange. Ang ganda talaga ng kulay niya. Ang gaganda talaga ng kulay ng chili.
Ayan, tas dulo yung bulaklak nila. Pero maganda kahit nasa dulo. Ayan, oh. Tas white. Ayan, orange. Dalawa lang sila. Ayan, ang ganda ng combination ng white and orange. Diba? Tas dito tingnan nyo. Naghalo yung white and pink. Ang cute. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng combination. Pero hindi yan magkasama. Magkaibang paso yan. <laughs> Nagdikit lang. So, ito si Ex-, Spectrum. Ayan. Yan o. Baby pink. Ang ganda ng pagka-pink niya. Sumama lang siya dyan sa may ano. Ayan, meron ako dyan yellow. Ayan, ang ganda oh. Tingnan niyo yung mga bulaklak niya. Nasa dulo lang tong spectrum na to. Ayan oh. Tapos meron ako ditong sili. Kung namatay yung isa, meron pa namang isa. Ayan. Nakikijoin talaga sila sa mga bugis ko, yung mga sili na yan. Ang ganda talaga ng orange. At saka nung white. Pati itong guambil na to, ang ganda. May kanya-kanya sila talagang ganda, pero sobrang gaganda talaga ng bougainvilleas. Kaya na-addict talaga ako dito. Ganda, di ba? Tapos ito, so maghahanap ako ng buto. Buto ng, buto ng bougainvillea. So titingnan ko itong mga natuyot na brisa. Brisa peach. Kung napanood nyo yung nakaraang video ko, yung napakaraming bulaklak. So ito na yun ngayon, tuyo na siya. So kakapain ko lang kung may buto. Kasi palaglag naman na yung mga bulaklak nito. Ayan, nakikita niyo yung kamay ko. Ayan, puro kamay. <laughs> Puro kamay. Ayan, wala akong makapa. Ang dami na nung nalaglag dyan. Pero wala talaga akong makuhang buto. Ayan, wala. Isa-isahin ko na. Inisa-isa ko na nga yan eh. Oh. Wala talaga. Fade na siya eh, oh. Nalalaglag na yung mga bulaklak niya. Kahit ito. Yan. Wala. Bigo talaga. Bigo. Wala talaga akong makuhang buto. Siguro sa ibang varieties, marami namang bulaklak. Baka sakaling makakuha ko ng buto dun. Siguro naman sa dami ng bulaklak, kahit isa meron. Ayan, gusto ko kasi magpatubo from seeds. Ayan. Wala talaga. Wala talaga siyang laman. Oh, halos maubos ko na lahat ng mga ano dito. Ayan oh, wala. Wala talaga.
Oh, sorry talaga. Better luck next time na lang siguro. Wala talaga siya. Wala talaga akong makapa. So yan, nag-start na naman mamulaklak yung aking magic ice cream. Tsaka yung flame, yun yung red. Start na naman sila. So wala talaga. Huwag na natin pagpilitan, wala. Ayan, namumulaklak na naman tong aking brisa. Ayan. Sipag niya mamulaklak ngayon, oh. Ayan na naman, oh. Oh, mga ilang linggo na naman yan. Full bloom na naman yan sila. Sige pa rin yung kuha ko ng kapako ng mga buto. Wala talaga. <laughs> Malas talaga ngayon. Wala, wala akong nakuha. Ayan. So, wala tayong nakuha dun sa Breeze, Brisa Peach. Tingnan na lang natin to. Ang ganda. Yan yung mga bulaklak na yan. So, ito yung aking lemon yellow Jinda na may kasamang powder stripe. Ang ganda ng powder stripe. Ang lamig sa mata. Tapos itong isa, parehas lang sila, pero magkaiba yun ng variety. Ito ay powder stripe, light pink, pero pareho ng dahon. Ito naman ay China Beauty, dark pink, pero parehas silang variegated. So, dito sa kabila, dahil hindi pa naman sila um, tuyot, yung mga bulaklak, iintayin ko, titingnan ko kung magkakaroon niya ng mga buto sa susunod. So, till next video, sana makakuha ko ng buto. Bye-bye muna sa ngayon.